Hi vlog! <laughs> Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan guys, for today's video, ako ay mag-aayos ng aking damitan ngayon guys. Ayan, natanggal ko na yung mga damit sa aking ano, share ko lang sa inyo ang video ito. Kasi walang magawa ang inday, kaya ito mag-aayos ako ng aking damitan. At ayan nga, naibaba ko na ang aking mga damit guys. Ayan, kasi yung mga pang winter at saka pang summer guys, ilalabas ko na yung pang summer lang ang ilalabas ko guys, at yung aking pang winter ay aking itatago na naman kasi para hindi naman sikip yung aking damit na parang laging babiyahe guys. O, tingnan mo yung taas, o, punong-puno pa rin. Tapos itong kabila na to guys, ayan, nakasarado na yan, puno pa rin yan ng mga damit na aking mga pambagahe sa Pilipinas. Kaya yun guys, samahan nyo ko sa aking pag-ayos ng gamit. Ayan, panoorin nyo ang video ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and pakiclick na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Ayan, samahan nyo ako guys. Ayan, ibaba muna natin <laughs> dito. Guys. Ayan. Eto ay hindi ko alam, ang hirap mag ano guys, ang hirap mag-ayos ba. Hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa kasi <laughs> eto nga oh. Ayun sa taas. Eto guys, mga ano to oh. Ayan, mga ano rin to guys, oh, mga damit din. Ayan, may halo siyang may mga gamit. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay itong mga gamit na to. Ayan guys. Ito yung ano ng aking tripod. Wow! Yung tripod ko guys ay nasira na. Ayan, so kailangan ko na namang bumili. <laughs> Kasi wala akong magamit. Ang hirap ng walang tripod. Nanibago ako. Diyan ka muna. Ayan, ito naman yung aking pang curly ng hair at pang straight. Wow! Pang plancha ng aking buhok. Bigay ito sa akin ng friend ko. Kaya hindi ko to pwedeng dalhin sa Pinas kasi 110 lang siya. Oh, dapat 220. Kaya ayan. Diyan ka lang. Dami kong gamit. Punasan. Alikabok. Hindi ko naman to guys binubuksan pero ang alikabok ko. No? Grabe, alikabok dito.
Tanggalin ko yung mga pang winter kasi para hindi siya masikip guys. Yan, ito siya. Ang aking mga pang winter. Pag umuwi ako ng Pilipinas guys, dadalhin ko pa rin ito kasi malay nyo, magpunta ulit ako ng ibang bansa. Mag around the world. <laughs> Para mayroon akong pang winter kahit saan akong bansa pumunta. Meron akong pang winter, di ba? Ito yata ay parang ipamimigay ko na lang to. Diyan ka lang. Pamimigay ko yan. Etong damit na to guys, madalang ko itong isuot. Bigay ito sa akin nung dati kong boss na galing Japan. Ayan, sa Japan niya daw to binili, oh. H&M ang brand niya. Minsan ko lang itong nasuot eh. Kasi naman, oh, parang <laughs> yung color niya kasi. Pero maganda siya, makapal. Ito. Ayan. Oh, mayroon pa pala ako dito nito. Kala ko pinamigay ko na to. Shoo, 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 shoo. Shoo. Ito ang aking pang-exercise. Kala ko pinamigay ko na to. Hindi ko pa pala to pinamigay. Pang-exercise ko yan eh. Yan, pang summer. Ito pang winter. Ang dami kong gamit. Grabe. Ito, hindi ko to tatanggalin dito. Dito ko lang ito ilalagay. Ang bango. Ang bango, bango. Ang bango ng pabango ko, guys. Kahit nalabhan mo na yung damit, ano pa rin siya, amoy pa rin siya yung pabango. Hindi nawawala sa damit. Kahit nalabhan na siya, andun pa rin yung amoy. Eto naman towel, guys. Bumili ako ng dalawa, oh. O, diba? Mura lang siya. 60 NT ang isa. Bumili ako ng dalawa. Ayan. Ito, ang babango, oh. Hindi pa natanggal yung amoy. Saan na yun? Ay. Dito. Ito muna ang aayusin kong taas, guys. Kasi para mayroon akong lagayan. Kasi pag inayos ko na itong baba, wala akong lagayan. Ito, mga pang summer ko. <laughs> Payat pa ako dito. Pero stretchable to, guys. Stretchable yan.
Siguro i-hanger ko to. I-hanger ko siya kasi nakukulubot to. Kulubot siya. Kulubot, kulubot, kulubot. Aking long sleeve na favorite. Open your eyes, I see. When this, ito binili ko guys, hindi ko naman nasusuot. Kasi maliit sa akin. <laughs> Binibili-bili ko to. Hindi ko naman pala nasusuot. Yun, dinadala ko pala to. Kala ko naiwan ko sa Pinas. Pang aking pang swimming. <laughs> Ang aking pang swimming, guys. Tunay na tunay hanggang langit. Ang hirap maglinis, guys. Alam nyo, matatapos ako dito. <laughs> Mamaya pa. Sigurado, mamaya pa ako dito matapos. So, outside in my to the night emotion. Always I wanna be with you and make believe with you and make your harmony, harmony. Always I wanna be with you and make believe with you and make your harmony, harmony. Always I wanna be with you and make believe with you and make your harmony. Yan ang aking mga damit. So, show, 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 show. Hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa. Ito, itatago ko na to. Saan kaya ito ilagay? Kailangan ko muna itong mahanapan ng lagayan.
To the night, I will be no shame. <coughs> Hey, naubo ko. Dami kong damit, guys. Hindi ko alam kung saan ko ipaglalagay ito. Kasi nung umuwi ako ng Pilipinas, guys, yung iba kong damit doon kasi na-stock. So, ang ginawa ko, kinuha ko siya. Para dito is masusuot ko ito, guys. Susuot ko. Kasi, pang day off ko to. Pag ako mag day off, mayroon akong isusuot. Ito naman ay white siya na long sleeve. White na long sleeve. Tonight, Spanish Eddie gets me. Spanish Eddie. Tonight, Spanish Eddie gets me. Oo, alam nyo to, guys? Oh, BBM. Team BBM. Ah, mabuti na lang Team BBM lang. Wala yung Sara. Di ba? Ang aking damit, solid BBM yan. Oh. <laughs> Tinago-tago ko pa to, guys. Kasi nung mag-ano kami dito, campaign, mag-ano kami dito, mag-rally ang mga Team BBM. O, ayan, mabuti na lang at wala yung ano dito, Hudas. Wala si ano. Wala si Sara Mau. O, di pwede ko to isuot. <laughs> Susuot ko pala to minsan. Team BBM. Ay, dito ko lagay. Kasi maluluma. Tonight, Ito yung ano namin guys, so damit ng Mac Girl. Yung mga tropa ko dito dati na ano. Ayan, ito yung damit namin, Mac Girl. Mac Girl. Ay. Ito naman is sa church. Yung mag-anniversary ang aming sa church ng Christian. Ito naman daw, 3 parts. So yun guys, ayan, 30 minutes na ang video. Hindi pa ako natapos. Ayan. <laughs> Ang gulo ng aking ano guys, ng gamit ko. So, ayun guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. Kasi mapapahaba ito kung tapusin pa natin ang aking pag-aayos kasi medyo matagal pa ako nito makakapag ano dito guys, makakapag-ayos. Yun. Maraming maraming salamat! God bless! Hanggang dito na lang ang aking video and sana suportahan nyo palagi ang aking mga video guys. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe yan, don't forget to subscribe and paki-like ng aking video. Maraming salamat! God bless us all! Bye-bye! Thank you for watching guys! God bless! Bye!